With our biggest, crispiest, juiciest, best tasting Jollibee Chicken Joy. Para Pasko es, Chicken Joyest. Germs! Baka mapasa sa anak ko! Stop!
Mag-new Safeguard Body Wash with twenty-four hour non-stop protection.
Shoop, shoop, shoo away germs twenty-four.
Proteksyong non-stop para sa pamilya. Safeguard.
Toothache? Sakit na di matiis? May Bilis Relief Dolfenal. Subok ng marami, subok for thirty-six years, subok nito. Bilis Relief na subok na. Dolfenal. Unilab yan.
Marami na namang adik. Marami pa ring pamilyang nasisira. Hindi lahat masaya ngayong Pasko.
Hindi ko naman inaasahan sa ganyan sa mamamatay. Parang pangkaraniwang araw na lang din. Itong Paskong dadating.
Kaya itutuloy ko ang laban kontra ilegal na droga. Sagot ko.